Sobra na talaga ang ginawa ng Rusya matapos ang malupit na airstrike sa Kyiv na nag-iwan ng ilang patay, kabilang ang isang sanggol. Nagpasya na ang United States na tama na at sa wakas, tutuparin na ang mga banta nitong ilang linggo nang sinabi, dahil nawala na ang anumang pag-asa na si Vladimir Putin ay tunay na naghahanap ng kapayapaan, dapat matakot ang Rusya. Bakit? Ayon sa isang ekonomista, ang hakbang ng United States, kapag pinagsama sa lahat ng ginawa ng kanluran para saktan ang Rusya sa pananalapi, ay magpapabagsak sa Rusya sa loob ng 12 buwan. Noong Setyembre 7, sumagot ng ilang tanong si Pangulong Donald Trump sa mga mamamahayag bago sumakay sa Air Force One. Doon, tinanong siya ng ilang mga tanong na sumasaklaw sa nakakagulat na malawak na hanay ng mga paksa, kabilang ang autism at ang antas ng krimen sa mga lungsod ng United States. Para sa Ukraine, mahalaga lang ang tanong. Handa ka na bang simulan ang ikalawang yugto ng parusa laban sa Russia? Direkta ang sagot ni Trump. Oo, handa ako. Sa tatlong salita, nagpadala siya ng matinding mensahe kay Putin. Sinabi niya sa leader ng Russia na alam ng United States ang mga ginagawa nila. Sa linggong ito, makikipagkita si Putin kay Trump para talakayin ang posibleng kasunduan sa kapayapaan ng Russia sa Ukraine kung magkasundo sa kondisyon. Sa susunod na linggo, inilunsad ng Russia ang pinakamalaking airstrike laban sa Ukraine na pumatay sa isang sanggol at iba pa. Kita na sawang-sawa na si Trump sa mga doble diskarte ni Putin at handa na siyang kumilos. Ipinaghahanda na ang ikalawang yugto ng United States parusa, kaya malinaw ang tanong, ano ito? Mahirap sagutin ang tanong na ito. Kahit malinaw ang sinabi ni Trump na handa siyang magpatupad ng parusa. Ibinigay niya ang sagot niya tungkol sa tanong sa mga parusa sa isang maikling pakikipag-usap sa media, kung saan sumagot siya ng ilang mabilisang tanong. Hindi nagbigay si Trump ng detalye tungkol sa ikalawang yugto ng parusa ng United States sa Russia, kusa man o dahil sa pangangailangan. Gayunpaman, may ilang mga posibilidad. Isa sa mga posibilidad na iyon ay ang pagpapalawig ng mga taripa na ginagamit ngayon ni Trump bilang mga sekundaryang parusa laban sa mga bansang bumibili ng langis mula sa Russia. Ginamit na ni Trump ang taktikang ito nang taasan niya sa 50% ang taripa ng India. Mula sa dating 25% ay dinagdagan pa ng panibagong 25%. Nagpataw ang United States ng 25% parusa sa India dahil bumili ito ng langis mula Russia. Marami pang ibang bansang pwedeng pagtuunan kung nanaisin nitong tahakin ang direksyong iyon. Iniulat ng Center for Research on Energy and Clean Air or Center for Research on Energy and Clean Air noong Hulyo na ang China, Turkey at European Union ang mga pangunahing mamimili bukod sa India. Malaking isda talaga rito ang China. Ayon sa Center for Research on Energy and Clean Air, mula Disyembre 5, 2022 hanggang Hunyo 2025, Bumili ang Tsina ng 47% ng krudong langis at 13% ng mga pinoproduktong langis mula Russia. Maaaring gamitin ang mas mataas na taripa laban sa Tsina sa Phase 2. Ngunit posibleng magdalawang isip ang United States dahil sa lakas ng ekonomiya ng Tsina. Babalikan natin iyan mamaya sa video. Tungkol naman sa sekondaryang parusa, malinaw na sinabi ni United States Treasury Secretary Scott Bessent na posibleng ito ang paraan ng United States para parusahan ang Russia. Ayon sa The Independent, sinabi niyang posibleng magpatong ang United States at European Union ng sekondaryang taripa sa mga bansang bumibili ng langis mula Russia para mapanagot si Putin sa kanyang pinakabagong pag-atake. Kakailanganin ng European Union na sundan ang yapak ng Amerika. Sabi ni Bessent, sapat na ang mga sekondaryang parusa para pabagsakin ang ekonomiya ng Russia. Mukhang isasama ang mas mahigpit na parusa. Pero sapat na kaya ito? Ayon kay Richard Portes ng London Business School, marahil hindi. Nakilahok si Portes sa Times Radio para talakayin ang bagong komento ni Trump tungkol sa mga parusa. Sabi niya, maaring lumampas ang Phase 2 sa mga taripa at sekondaryang parusa kung makakasira ito sa ekonomiya ng Russia para mapatigil ang ambisyon ni Putin sa Ukraine. Ayon kay Portes, malaki ang epekto ng 23,960 parusang ipinatupad laban sa Russia mula nang simulan ni Putin ang pananakop sa Ukraine noong Pebrero 2022. Mas magiging epektibo pa sana ang mga ito kung talagang mapipigilan nila ang pag-export ng langis ng Russia sa ibang bansa. Iyon ang layunin. Kahit aminado si Portes na mahirap ito. Binanggit niya ang malaking pagbili ng India ng langis sa Russia bilang halimbawa ng hirap sa pagpapatupad ng pagbabawal. Sinabi niya na nilabag ng United States ang hangaring mapanatili ang matibay na ugnayan sa India dahil sa bagong 25% taripa. Ngunit maaaring kailanganin pang gumawa ng United States ng mas mahihirap na desisyon tulad nito upang tuluyang maputol ang mga bumibili ng langis mula sa Russia sa mismong pinagmumulan. Gagana ang estratehiya, ayon kay Portes. Sinabi niya na bumibili ang India ng langis mula Russia sa mas mababang presyo dahil sa parusa laban sa bansa. Nagbebenta ang Russia dahil sa matinding pangangailangan at para kumita na mahalaga talaga sa kanila, ayon kay Portes. Kaunti na lang ang foreign exchange reserves nila, may budget deficit pa sila at ramdam na ang epekto ng mga parusa. Gayunpaman, dapat pang higpitan ang mga parusa. Mukhang handa si Trump para sa ikalawang yugto at posibleng lalong higpitan ang Russia. Kailangan nating maghintay at obserbahan. Itinuro namin kanina na target ang Tsina para sa bagong sekondaryang parusa dahil isa ito sa pinakamalaking bumibili ng langis mula Russia. Simple lang ang problema. Gaya ng sabi ni Portes, banta ang Tsina, hindi ang India. May punto siya. Noong Setyembre 4, naglabas ang British Broadcasting Corporation ng artikulo kung paano makagaganti ang India sa United States matapos itaas ang taripa nito. Sinabi ni Punong Ministro Narendra Modi na mas kakampi ang India sa mga leader na laban sa kanluran. Kamakailan, Nakuhanan ng larawan si Modi na sumasakay sa limousine kasama si Putin at dumadalo sa Security Forum sa China. Inanunsyo ni Modi na maglalaan ang estado ng India ng tulong pinansyal para sa mga exporter na matinding maaapektuhan ng bagong taripa. Bukod dito, baka wala nang magawa ang India para tumugon. Malaki ang pag-asa ng ekonomiya nito sa export. At ayon sa British Broadcasting Corporation, maaaring bumaba ng 35 bilyon ang benta ng India sa United States sa 2025 dahil sa bagong United States taripa. Maaaring mawalan ng daang libong trabaho dahil dito. Sinasabing kontrolado ng United States ang India dahil sa taripa, kaya posibleng gumanti ang India. Maaari itong magpatupad ng sariling taripa sa United States products. Tulad noong 2019 nang lagyan nito ng taripa ang 28 produktong Amerikano. Gagana lang ang estratehiyang iyon kung hindi malapit ang India sa United States. Ang pagganti ay magastos at hindi epektibo. Mas umaasa ang India sa Estados Unidos kaysa kabaligtaran. Ayon kay Professor Ashley Tellis ng Carnegie Endowment for International Peace sa panayam ng British Broadcasting Corporation. Ipinapakita ito ng katotohanan ang dolyar 86 bilyon na kinikita ng India taon-taon mula sa pagbebenta ng mga produkto sa United States ay tatlong beses na mas mataas kaysa sa kinikita ng United States mula sa pagbebenta sa India. Sa sitwasyong ito lamang ang United States sa lahat. Dahil dito, pwedeng magpatupad ng bagong taripa na posibleng mag-udyok sa India na maghanap ng ibang pinagkukunan ng langis dahil sa pinansyal na pressure. Ang China naman, sa kabilang banda, ay isang napakaibang usapin. Gaya ng paliwanag ni Portes, may kakayahan ang China na gumanti sa iba't ibang paraan, maging militar o ekonomiya, sabi niya. May hangganan ito, kahit ang mga walang karanasan at sa ilang bahagi ay hindi bihasa ng mga tao sa administrasyong Amerikano na humahawak ng mga ganitong bagay, napagtatanto nila na hindi nila basta-basta kayang diktahan ang China. Isantabi man ang medyo nakakainsultong pahayag na yon. Yon laban sa administrasyon ng United States, may punto si Portes tungkol sa China na hindi basta-basta matitinag. Noong Hunyo 2025, nag-export ang China ng dolyar 325 bilyon at nag-import ng 210 bilyon, kaya nagkaroon ng 115 bilyong trade balance ayon sa Observatory of Economic Complexity. Bagamat ipinapakita nito na ang China, tulad ng India, ay umaasa sa kanilang mga export para kumita ng pera, mas malaki ang mga bilang dito. Ayon sa ulat, ang China ang pangalawang pinakamalaking ekonomiya sa mundo batay sa gross domestic product na 178 trilyon. Hindi ibig sabihin na hindi masasaktan ang China ng taripa, pero hindi ito sapat para pigilan silang bumili ng langis mula Rusya. Kayang saluhin ng China ang epekto sa pananalapi at ipinakita na rin nitong handa itong tumugon sa mga taripa ng United States gamit ang sarili nitong mga taripa. Noong 2025, umabot sa 104% ang taripa ng United States laban sa China.
Higit doble sa natatanggap ng India ngayon. Sa halip na umatras, nakipagsabayan ang Tsina sa United States sa isang palitan ng mga taripa na nagresulta sa kasalukuyang sitwasyon kung saan pareho na silang may mas maliit na mga taripa laban sa isa't isa. Posibleng epektibo ang pagtalima ng United States sa sekundaryang parusa sa ikalawang yugto. Kailangan pag-isipang mabuti ang mga aksyon na may kinalaman sa Tsina dahil anumang gawin ng United States ay maaaring magdulot ng masamang tugon mula sa Beijing. Marami pa ring tanong tungkol sa ikalawang yugto at kung paano ito ipapatupad ng United States. Hindi pa rin nagsasalita si Trump. Maaaring hindi natin malaman kung ano ang yugtong ito hanggat hindi pa ito naipapatupad. At lahat ng bagay tungkol dito ay puro haka-haka lamang hanggang may gawin na aksyon. Ang tanging sigurado lang ay handa na si Trump na gawin ang aksyong iyon. Ang pag-atake ng Russia sa Kyiv ang dahilan nito. Noong madaling araw ng Setyembre 7, inilunsad ng Russia ang pinakamalaking missile at drone attack sa Ukraine mula simula ng digmaan. Ayon sa Independent, higit 800 drone at 13 missile ang inilunsad sa mga lungsod sa Ukraine, kabilang ang Kyiv. Doon, nagawang tamaan ng Russia ang gusali ng pamahalaan ng Ukraine. Ngunit wala namang naiulat na namatay dahil sa pag-ataking ito. Apat ang napatay sa ibang lugar, kabilang ang isang ina at ang kanyang 3 buwang sanggol. Ang pag-atake ay naging ikalawang pagsalakay ng Russia sa kabisera ng Ukraine sa loob ng nakaraang 2 linggo. Ibig sabihin, ito rin ang ikalawang pag-atake mula noon. Nagkita sina Putin at Trump sa Alaska upang pag-usapan ang landas patungo sa kapayapaan. Umalis si Trump sa pulong na iyon na naniniwalang may ilang progreso na nagawa. Ipinakita ni Putin noong Setyembre 7 na walang patutunguhan ang negosasyon para sa United States o Ukraine. Mabilis na pinaalalahanan ni Pangulong Vladimir Zelensky ng Ukraine si Trump tungkol dito matapos ang pag-atake noong Setyembre 7 gamit ang X para ipaliwanag ang tunay na ibig sabihin ng pag-atake ng Russia. Ang ganitong mga pagpatay ngayon, kung saan matagal nang maaring nagsimula ang tunay na diplomasya, ay isang sinadyang krimen at pagpapahaba ng digmaan. Ayon kay Zelensky, madalas nang binabanggit sa Washington ang parusa sa pagtanggi sa usapan. Kailangan ding tuparin ang mga napagkasunduan sa Paris. Ang mensaheng ipinaabot kay Trump ay hindi na maaaring maging mas malinaw pa. Panahon na para kumilos. Pinatibay ni Zelensky ang mensaheng ito sa X, na nananawagan ng mas malawak na parusa. Kaya dapat suportahan ng matibay na aksyon ang pahayag ng mga pinuno at institusyon. Parusa at mahigpit na taripa laban sa Russia at mga konektadong individual, pati restriksyon sa kalakalan. Dapat maramdaman nila ang pagkalugi nila. Iyan ang nakakakumbinsi. Sinabi ito ni Zelensky habang may malungkot na paglilinis sa Kiev. Mahigit 90 rescuer, 160 pulis at 200 utility worker ang kasali, na nagpapakita ng tindi ng pasaning dulot ng mga aksyon ng Russia sa serbisyo publiko ng Ukraine. Kung hindi pa ngayon ang tamang panahon para sa ikalawang yugto, kailan pa?
Mukhang sinasabi ni Zelensky, ipagpalagay nating pumayag si Trump. At higit pa rito, taliwas sa karaniwan, todo ang United States sa sekondaryang parusa at nagpatupad ng taripa sa lahat ng bumibili ng langis ng Russia, pati Tsina. Ano ang posibleng epekto ng parusang ito sa Russia? Hindi man agad maramdaman, darating din ang parusa kapag humina ang ekonomiya ng Russia. Noong Setyembre 4, iniulat ng Moscow Times, ayon kay Sberbank Chief Executive Officer Herman Gref, papunta ang Russia sa tinatawag niyang technical na pag-urong. Ang Sberbank ang pinakamalaking bangko sa Russia, gitna at silangang Europa, ayon sa website nito, at pangunahing pag-aari ng Estado. Ang ganitong komento mula sa Chief Executive Officer ng bangkong kontrolado ng Kremlin ay dapat ikabahala sa Russia. Sinabi ni Gref na ang mataas na interest rate sa Russia ang pangunahing sanhi ng technical na pag-stagnate. Ayon kay Gref, ang key interest rate ang pangunahing dahilan. Base sa internal pagtataya ng Sberbank, aabot sa 14% ang rate sa dulo ng taon. Sapat na ba ito para makabawi ang ekonomiya? Sa aming pananaw, hindi pa. Sa kasalukuyang antas ng implasyon, maaari lang asahan ang pagbangon kapag ang rate ay nasa 12% o mas mababa pa. Pansinin ang paggamit ng salitang pagbangon. Sa ngayon, ang Rusya ay nasa bingit ng ekonomikong sakuna, maliban kung agad nitong ibaba ang interest rates na posibleng magdulot ng pagsabog ng implasyon. Sa gitna ng ganitong ekonomikong kaguluhan, maaaring ipatupad ng United States ang ikalawang yugto ng mga parusa nito, na posibleng magtanggal ng bilyon-bilyong dolyar na kita mula sa langis sa proseso. Mabilis namang itinuro ni Portes na hindi nakikita ni Gref ang ugat ng problema ng Rusya. Sabi niya, dapat manatili sa 18% ang interest rate ng Rusya para makontrol ang implasyon at tinatanggihan niya ang pahayag ni Gref. Hindi talaga implasyon ang sanhi ng mga problema sa Rusya. Isa itong ekonomiyang pangdigmaan na nagkait sa mga mamimili ng mga produktong pangkonsumo at nauubusan na ng lakas paggawa. Ipinapadala nila lahat ng kabataang lalaki para mapatay, ayon kay Portes. Sabi niya, kalokohan ang technical na pag-stagnate dahil ang totoong problema ng Russia ay halos 0% na ang paglago ng ekonomiya at malapit na itong bumagsak. Ang nagkakasunduan lang ng dalawa ay may malaking problema ang ekonomiya ng Russia. Mahalaga ang mga parusa. At kung mangyari ang Phase 2 at magpursige ang United States, maaring mapunta ang Russia sa pinansyal na krisis. Hindi agad ramdam ang epekto, pero mabilis itong darating sa loob ng 12 buwan, sabi ni Portes. Tinanong kung tama ang prediksyon na babagsak ang ekonomiya ng Russia sa 24 na buwan. Sinabi niya sa Times Radio na malalim ang problema ng ekonomiya ng Russia. Ang 24 na buwan ay matagal. Masasabi kong 12 sa susunod na 12 buwan, Magkakaroon ng seryosong kaguluhan sa ekonomiya. Lalo pang mahihirapan si Putin dahil kasabay ng kaguluhan ay may mga parusa at iba pang problema ng ekonomiyang pangdigmaan. Kung magpasya ang Russia ang United States na lalong paigtingin ang sitwasyon gamit ang Phase 2, anuman ang nilalaman ng yugtong iyon, maaaring mas lalo pang umikli ang 12 buwan. Maaaring hindi na umabot ang Russia hanggang tag-init ng 2026 bago ito tuluyang malubog sa matinding problemang pang-ekonomiya. Ayon kay Portes, may dalawang paraan na maaaring magawa ni Putin para tumugon sa nalalapit na krisis na ito. Ang una ay ang simpleng pag-alis sa Dodge. Sa tingin ko, may makatwirang posibilidad na ang mga pressure sa ekonomiya ay magiging dahilan para magsimulang maghanap si Putin ng paraan palabas, ayon sa kanya sa Times Radio. Ibig bang sabihin nito ay paraan palabas sa digmaan sa Ukraine o tuluyang pag-alis sa pagkapangulo ng Russia? Hindi nilinaw ni Portes, pero parehong posible. Noong Mayo, iniulat ng Kyiv Independent ang tungkol sa isang dokumentaryong Russian na nagbunyag. May listahan si Putin ng mga kandidato na itinuturing niyang posibleng maging kahalili niya kapag siya ay namatay o nagretiro na. Kung nasa isip na ni Putin ang pagpapamana ng kapangyarihan, hindi malabong isipin na ang ikalawang yugto ng mga parusa ni Trump na nagpapalalim sa krisis sa ekonomiya na si Putin ang sinisisi ay maaring sapat na dahilan para mapilitan ang leader ng Russia na bumitaw sa kanyang posisyon bago pa man matupad ang mga ambisyon niya sa Ukraine. Ang isa pang opsyon ni Putin ay isang bagay na pamilyar na pamilyar sa kanya, balewalain ang nalalapit na krisis. Habang dinaragdagan niya ang pondo para sa digmaang siya ang nagsimula, ililipat pa niya lalo ang yaman mula sa mga pangangailangan ng tao tungo sa digmaan. Sabi ni Portes nang tanungin tungkol sa pinakamalamang na hakbang ni Putin, lalo lang nitong inilulubog ang Russia sa ekonomiyang pangdigmaan na nagdudulot ng maraming problema, ayon kay Portes. Lalala pa ito kung isasakatuparan ng United States ang buong Phase 2 na kasama ang China. Sa ekonomiyang pangdigmaan, malaki ang sakripisyo ng mga pamilya. Ngunit ayaw ito sabihin ni Putin, ayon kay Portes. Hindi kailangang sabihin ng leader ng Russia sa kanyang mga tao ang tungkol sa mga sakripisyo, kahit na may mga sakripisyong ginagawa na ngayon. Ang malalayong pag-atake ng Ukraine sa oil refinery ng Russia at mga sanksyon ng kanluran na pumipigil sa Russia na makakuha ng piyesa para sa pagkumpuni ay nagdudulot ng kakulangan ng gasolina sa Russia. Ayon sa ekonomista noong Setyembre 3, hanggang 20% ng kapasidad ng oil refining ng Russia na gumagawa ng gasolina, diesel at iba pang produktong langis ay napatigil na. Hindi pa sira ang kapasidad na iyon. Matagal ang pagkukumpuni para mapagana ulit ito, lalo na dahil sa sunod-sunod na pag-atake ng Ukraine. Ngayon, may pila na para sa mas mahal na gasolina sa buong Rusya. Iniulat ng Business Insider na ang mabilisang solusyon ni Putin sa refinery crisis ay posibleng magdulot ng pagdepende ng Rusya sa carbon. May malaking dami ng iba't ibang uri ng karbon na tatagal ng halos 1,000 taon.
Ayon sa ulat ng outlet, ang lahat ng reserba ng karbon ay tatagal ng 900 taon. Sinabi ni Putin noong Economic Forum sa Vladivostok, Setyembre 4. Kung iniisip ni Putin na gamitin ang carbon bilang pamalit sa pinong langis, malaking hakbang paatras ito para sa Russia. Pag-amin din na ang mga pag-atake ng Ukraine at umiiral na parusa ay nagdudulot ng problemang hindi kayang lutasin ng Russia. Mas marami pang parusa mula sa United States, dagdag pa sa mga umiiral na, kasama ng mga pag-atake ng Ukraine sa mga refinery, ang magtutulak sa mga tao sa Russia na maramdaman ang hirap ng digmaan. Ang leader nila ay gumamit ng bagong paraan na maaring mag-udyok kay Putin na maghanap ng solusyon. Sabi ni Portes, pwede siyang maghanap, lalo na tumitindi ang galit habang sinusubukan niyang kumuha pa ng pera sa kaban kahit hirap na ang mga tao. Dahil sa mataas na interes, implasyon at krisis sa gasolina, maaaring bumalik si Putin at magmakaawa sa China para sa pera. Pero ayon kay Portes, baka hindi rin ito umubra. Kahit umabot sa record ang kalakalan ng China at Rusya noong 2024, limitado pa rin ang perang makukuha ng Rusya mula sa malaking mamimili nitong China. Ipinunto ito ni Portes nang tanungin kung ginamit ni Putin ang pagkakataong ito para makita si Pangulong Xi Jinping ng China sa 2025 Shanghai Cooperation Organization Summit upang humingi ng dagdag na pera. Oo, pero may hangganan kung hanggang saan ang kayang gawin ng China, ayon kay Portes. Marami na silang ginagawa, pero kailangan ni Putin ng higit pa kaysa sa simpleng pamalit sa ilang aspeto para sa mga import na hindi niya makuha mula sa kanluran. Hindi kayang buhayin ng China ang ekonomiya ng Rusya. Ang huling pahayag ay nangangahulugan na wala ng ibang opsyon si Putin. Anumang resulta ng Phase 2, magpapabigat ito sa ekonomiya ng leader na nagtulak sa bansa sa bingit. Sa susunod na 12 buwan, magiging impyerno para sa Rusya habang bumibigay ang kanilang likod. Habang naghahanda ang United States sa ikalawang yugto ng parusa, agad nang gumanti ang Ukraine sa pag-atake ng Rusya noong Setyembre 7. Binomba ng Rusya ang Kyiv, mabilis at matindi ang ganti ng Ukraine. Alamin pa ang iba sa aming video at huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa iba pang mga video tungkol sa mga pinakabagong hakbang ng United States sa digmaan sa Ukraine.